Sa katahimikan ng gabi, habang ang mundo ay unti-unting lumulubog sa katahimikan, narito kami, Panginoon, may dalang panalangin, may dalang panaghoy. Hindi alam ng iba kung gaano kabigat ang aming dinadala. Wala kaming masabihan, wala kaming masandalan, pero Ikaw, O Diyos, Ikaw ay laging nariyan. Hindi ka kailanman bingi sa aming mga iyak. Naririnig mo ang bawat hikbi, ang bawat luha, ang bawat dasal na hindi namin masambit sa labi ngunit malakas mong nadirinig mula sa aming puso. Kaya't ngayong gabi, lumalapit kami sa iyo, pagod, sugatan, at puno ng pangamba. Subalit may pananampalatayang buo na Ikaw ay nakikinig at hindi mo kami kailanman pababayaan. Ito ang aming gabi ng paglalapit. Ito ang aming panaghoy sa iyong presensya. At alam naming sa iyo, walang luha ang nasasayang. Manalangin tayo. Panginoon, sa katahimikan ng gabing ito, lumalapit ako sa iyo, may dalang panalangin at mga panaghoy mula sa kaibuturan ng aking puso. Hindi man kami laging nauunawaan ng mundo, pero Ikaw, O Diyos, ay laging nakikinig. Bawat patak ng luha, bawat buntong hininga, ay alam mong lahat. Kaya't sa gabing ito, sa gitna ng kadiliman, tinatahak namin ang liwanag ng iyong presensya. O Diyos ng awa at pag-ibig, sa bawat gabi na ako'y natutulog na may dalang pangamba, sa bawat panaghoy na hindi ko maibulalas sa iba, Ikaw ang tanging nakaririnig. Ikaw ang saksi sa aking mga luha. Ikaw ang dahilan kung bakit hindi ko pa rin binibitawan ang pag-asa. Salamat, O Diyos, na Ikaw ay hindi bingi sa aming hinaing. Kahit mahina ang tinig ng aming mga panalangin, umaabot ito sa iyong puso. Patawad, Panginoon, kung minsan kami ay nagduda. Patawad kung minsan kami nanahimik sa halip na lumapit sa iyo. Linisin mo ang aming puso. Alisin mo ang lahat ng alalahanin at pagkakasala. Baguhin mo kami at yakapin mo kami sa iyong kapatawaran. Panginoon, sa bawat gabi ng luha at lungkot, Ikaw ang kanlungan namin. Kung ang aming panalangin ay tila walang tugon, turuan mo kaming maghintay at magtiwala. Dahil sa katahimikan ng langit, alam naming may ginagawa ka. Sa aming mga panaghoy, may mensahe kang ibinubulong na kami ay hindi nag-iisa. Idinadalangin ko, Panginoon, ang mga kapatid kong nagdurusa ngayong gabi. Ang nawalan ng mahal sa buhay, ang may mabigat na suliranin sa pamilya, ang hindi alam kung saan kukuha ng pagkain bukas, ang hindi makatulog dahil sa matinding takot at pagkalito.
Dinggin mo ang kanilang panaghoy, O Diyos. Pawiin mo ang kanilang pagod. Bigyan mo sila ng kapahingahan sa iyong mga bisig. Salamat, Panginoon, na kahit hindi agad dumarating ang tugon, nariyan ka pa rin. Salamat sa kapayapaang binibigay mo sa aming puso. Salamat sa biyayang di namin laging napapansin. Sa hangin, sa katahimikan, sa bawat tibok ng puso, palatandaan ng iyong presensya. Panginoon, iniangat ko rin sa iyo ang aming pamilya. Pagpalain mo sila at ingatan tuwing gabi. Hipuin mo ang puso ng aming mga mahal sa buhay. Naway maranasan nila ang iyong yakap sa gitna ng kanilang panalangin. At para sa aming bayan, Panginoon, dinggin mo ang panaghoy ng mga ina, ng mga nawalan, ng mga dukha. Pagalingin mo ang aming bansa mula sa sakit, kaguluhan at kahirapan. Iangat mo kami ayon sa iyong panahon at kalooban. Ngayong gabi, hayaan mong ang puso naming pagod ay makatagpo ng kapayapaan. Pawiin mo ang aming takot at ibalik ang aming pag-asa. Naway maging mahimbing ang aming tulog. At bukas paggising ay mas sariwa at mas malakas sa pananampalataya. Panginoon, Ikaw ang Diyos na buhay. Hindi ka kailanman tumatalikod sa panalangin ng iyong mga anak. Kaya't sa gabing ito, ipinagkakatiwala namin ang lahat sa iyo. Sa mga tanong na walang sagot, sa mga sugat na di pa gumagagaling, Ikaw ang aming kagalingan, katugunan, at tagapagligtas. Sa iyo ang lahat ng papuri at pasasalamat, ngayon at magpakailanman. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa, para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.